Uh, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi po sa inyong lahat. Um, nandito naman po, uh, inulit ko po yung pagbilad ko po ng mga mutya ko kasi kahapon po makulimlim lang po. Kaya inulit ko po ngayon, maganda yung araw ngayon. Kaya babahagi ko po sa inyo yung mga kon ko po, uh, uh, mutya ko, ipapakita ko naman po sa inyo. Sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Narito po yung mutya ko. Yung mga lampasan ko po, batong guhit. Maganda po ito pampa sa mga panlakbay. Pwede rin po sa konto. Lahat po pangkalatan po itong kon. Uh, batong guhit. Yan po. Yan po yung mga kon ko po, linta. Uh, po. Maganda po diyan. Yung kulob ko po. Ito po yung ipo-ipo. Ito lang po hindi ko po malaman kung ano po, hindi ko matukoy po kung ano to. Ito po. Bali pito to. two, four, two, four, five. Ay, lima pala to, lima. Ito mga mangga. Tapos to, oh. Bato naging uh, puso. Yung bato, maganda po panlubag loob to. Sa mga matitigas ang puso. Yung po, dyan ang kan, langgam ko po. Po. Pag nabasa, oh. Uy, nahanap po nung isang gabi, dalawa, maganda, crystallize. Po. Ayan po. Ayan ang mutya ko. Pinainit ko kasi ngayon kasi nung kahapon po ay hindi po siya kwan, makon po siya, mahamog. Parang uulan kahapon ngayon, inulit ko po ngayon. Ayan po. Yung mga lampasan ko available po kung sino may gusto po, uh, uh, comment lang po kayo. Po.
At ito po yung sisir ko po sa inyo, nahanap ko na yung sinasabi ko sa inyo na kuwan ako ng gabi. Ito po. Ah, ito po, isang batong naging mata, isang bibig, ay isang mata naging bato. So, dalawa po. Ito po, mata. Kaso nasa kwan po. Ito rin po, mata. Ayan po. Ang bato na isang mata, swerte sa buhay at may tagabulag sa kalaban po ito. Ang birtud nito ay katulad po ng Crispico. Ganun ang bisa nito. May taglay na tagabulag. Pag may tangan ka nito ay makikita mo ang parating na panganib sa iyo. At makikita mo rin ang future mo na yayaman ka. Pambira po makikita ito. Mahanap ito. Matagal ko na pong hinahanap to. Ngayon ko lamang na po uh, tagpuan ng buwan na to. At nahanap ko rin. Ito ay napakasalamat ko sa Diyos na pinagkaloob po. Isa lang po ito na uh, naging bato. May taglay na tagabulag kasi ito na hindi makikita kung may taglay kang mutyang ganito. Hindi ka makikita ng kalaban mo. Ito yung kapangyarihan nito ay batong is- isang mata. Sana uh, nagustuhan nyo po ang video kong ito at huwag po kayong ma makalimot pong mag-subscribe at mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. At ito po sana pag may tangan po kayo nito ay huwag pong ipagyabang, itago nyo po. Huwag nyo ipakita sa tao. Kasi ito ay gabay lamang po na magkukan po sa iyo. Sa mga naniniwala po, uh, sa mga mutya, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa hindi po naniniwala, skip na lang po. Ito po yung nabis po na uh, pagkakaloob ng ganito ng mga mutya. Yung binagi ko po na Resurge Separator Rabis Setor Cristo Bilator Salus Animalium Alleluia Alleluia. Uh, maganda pang buhay po yun. At yung binagi ko rin po na kuwan po sa inyo, yung pangharap ng mutya, yung uh, Ah, sana po pakiingatan po yun. Ito po yung ginagamit ko dito, panghanap yung kwan po. Yung uh, sinare ko po sa inyo na panghanap ng mutya. Ito po. Pambihirang ka makahanap po nito, kaya iniingat-ingatan ko po. Yan po. Swerte pa po sa buhay ito pag inalagaan mo. Pambihira po yung makakakita ng ganito. Ng mga antingero, mga kwan. Ayan po. Mga lampasan ko. Po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong makalimot pong uh, mag-subscribe, mag-like and share. At pagpindot na rin pong bell icon. Uh, shout out po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Bye bye po.